Patuloy po naming susubaybayang mabuti ang aming sambahayan, mamahalin ang aming mga anak at tuturuan ng tunay na pananampalataya upang ang buo naming sambahayan ay maging kalugod-lugod sa Panginoon.
Kahit kami po ay nasa hustong gulang na, ay namamalagi po ang aming paggalang sa aming mga magulang. Pag-abot sa pangarap na walang nalalabag na kalooban ng Panginoong Diyos at mga pagtatagumpay ang iuwi namin sa aming tahanan.
Magiging mabuting ehemplo po kami sa mga kabataang Iglesia ni Cristo. Ipagmamalasakit po namin sila na maturuan ng mga kalooban ng ating Panginoong Diyos na ating sinasampalatayanan.
Lagi po kaming handa sa lahat ng sitwasyon. Ang kapayapaan at seguridad ng ating mga kapatid ay amin pong sisiguraduhin.
Sa lahat ng aktibidad, gaganapin namin ang aming mga pananagutan. Lagi naming ihahanda ang mga bagay na pangmedikal at pangdental upang mapanatili ang kaligtasan ng ating mga kapatid.
Pagsisikapan po naming maabot ang aming mga pangarap. Magiging malakas po kami na katuwang ng aming namamahala upang aming mapangunahan ang lahat ng kabataang Iglesia ni Cristo sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos habang nag-aaral.
Ipagmamalasakit po namin ang mga kapatid nating D E P na sa kabila ng ganong kalagayan ay makarating sa kanila ang katotohanang itinuturo ng pamamahala.
Pangako po namin na patuloy po naming pagtatalagahan ng pagtupad ng aming tungkulin. Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, kami po ay nakikigalak sa pagsapit ng inyong kaarawan.
Happy birthday po!
Mahal na mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo.
Kayo.
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan mula po sa distrito ng San Jose City, Nueva Ecija. Kami po na mga ministro at manggagawa ay buong kagalakan na bumabati po sa pagsapit ng kaarawan ng inyong pagsilang. Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
Happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!
I N C forever. Christian Family Organization. We acted together. I N C forever. C F O, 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 C F O. Christian Family Organization.